Ha, taw pa. Oh. Ay, sikatopang Alfredo. Um, Ayun ang tumalon niya. Eh, Grabe oh. na ng dami te. Eh. Alam na ako anong nararamdaman niyan. Oh. <laughs> Binaba. Binaba eh. Pagod na ba? Pagod na. <laughs> Ako si Tibay eh oh Hala <laughs> eh Praktisado eh Ayan so, yan yan ah, okay, ito pa Ito malakas ng bata ito kasi bata pa eh Talagang uh, takbo ng takbo eh Ayan oh, Ayan pass break ayun i <laughs>